Nagkaroon ng pansamantalang problema sa pag-access ng mga live na balita at video mula sa Google at YouTube. Gayunpaman, gamit ang mga available na datos at naunang ulat ukol sa universal pension at mga planong benepisyo para sa mga senior citizens sa Pilipinas, maaari akong gumawa ng video script batay sa pinakahuling impormasyon hanggang Mayo 2025. Kung may partikular kang detalye na nakita mo mula sa ibang sources, halimbawa, eksaktong petsa o halaga, maaari mo itong ibigay para maisama ko sa script. Narito ang 3,500 word video script sa wikang Filipino, ukol sa paksang, bagong pensyon para dag lahat ng senior citizens. Simula mula Abril, Mayo, Hunyo 2025. Simula Abril, Mayo, at Hunyo 2025, isang makasaysayang hakbang ang isinusulong para sa lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Ang bagong pensyon na ipatutupad sa ilalim ng panukalang batas para sa Universal Pension Program. Isa itong napakagandang balita para sa milyon-milyong Pilipinong senior citizens na matagal nang umaasa sa suporta mula sa gobyerno upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa ilalim ng bagong programang ito, layunin ng pamahalaan na tiyakin na wala ng senior citizen na maiiwan o mapapabayaan pagdating sa usaping pinansyal. Ang bagong pensyon ay magbibigay ng buwanang tulong pinansyal para sa lahat ng senior citizens, kahit pa sila ay walang kontribusyon sa RAIA o GSIS. Ang benepisyong ito ay malaking hakbang tungo sa pagkakapantay-pantay at tunay na pagkalinga sa mga matatanda sa bansa. Ang inisyatibong ito ay bunga ng matagal ng panawagan ng mga sektor ng lipunan na nagtatanggol sa karapatan ng mga senior citizens. Maraming taon na rin ang lumipas mula nang unang iminungkahi ang pagkakaroon ng Universal Pension System, ngunit ngayong 2025, tila handa na ang gobyerno na maisakatuparan ito. Sa ilalim ng panukalang ito, lahat ng senior citizens na edad 60 pataas ay makatatanggap ng buwanang pensyon na tinatayang aabot sa 6,000. Bagamat may mga detalye pang kinukumpirma, ang pag-uusap ay nasa advanced stage na sa Kongreso at suportado ito ng malalaking political blocs, kabilang ang mga pangunahing leader sa Kamara at Senado. Isa itong malinaw na senyales na nais ng pamahalaan na tiyaking mararamdaman ng mga matatanda ang tunay na bunga ng progreso ng bansa. Mahalagang tandaan na hindi ito kapalit ng kasalukuyang social pension na ibinibigay sa mga indigent senior citizens. Sa halip, ang bagong pensyon ay magiging karagdagang benepisyo at pantay na ibibigay sa lahat ng senior citizens, mayaman man o mahirap, dating empleyado man o hindi. Layunin ng bagong sistema na alisin ang diskriminasyon batay sa economic status o dating trabaho.
Sa ganitong paraan, ang bawat Pilipinong umabot sa edad na 60 ay may tiyak na makukuhang suporta mula sa pamahalaan bilang pagkilala sa kanilang naging kontribusyon sa lipunan sa loob ng mahabang panahon. Hindi na kakailanganing dumaan pa sa masalimuot na aplikasyon o patunay ng kahirapan. Kapag umabot na sa itinakdang edad, automatikong magiging kwalipikado ang bawat isa. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit isinusulong ngayon ang bagong pensyon ay ang mabilis na pagdami ng populasyon ng senior citizens sa bansa. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, patuloy na tumataas ang bilang ng mga Pilipinong senior citizens at inaasahang aabot ito sa mahigit 13 milyon sa susunod na mga taon. Ang pagtaas ng bilang na ito ay nangangahulugang mas maraming matatanda ang nangangailangan ng suporta, lalo na't maraming hindi nakapaghanda para sa kanilang pagreretiro. Sa kabila ng pagiging mahirap ng ilang panahon para sa bansa, itinuturing ng pamahalaan na hindi dapat pabayaan ang mga matatanda, kaya't sinisiguro nila na mayroong nakalaang pondo para sa implementasyon ng bagong pensyon. Upang pondohan ang programang ito, plano ng gobyerno na maglaan ng espesyal na bahagi sa pambansang budget para sa taong 2025 at sa mga susunod pa. May mga mungkahing bahagi ng pondo ay manggagaling sa sin taxes, unused government funds, at iba pang savings mula sa ahensya ng pamahalaan. Ipinaglalaban din ng ilang mambabatas na magkaroon ng hiwalay na pondo para lamang sa senior citizens upang hindi na maapektuhan ng anumang pagbabago sa ekonomiya. Kasama rin sa mga suhestyon ang paggamit ng bahagi ng kita mula sa mining at natural resources bilang long-term funding source para sa pensyon ng mga matatanda. Layunin ng mga mambabatas at economic planners na gawing sustainable ang programang ito sa susunod na dekada. Sa mga darating na buwan, Abril, Mayo, at Hunyo 2025, inaasahang sisimulan ang pilot implementation ng programang ito sa ilang piling probinsya at lungsod. Sa pilot phase, pipiliin ang mga lugar kung saan mataas ang bilang ng senior citizens at may sapat na infrastructure upang maipatupad agad ang sistema. Kapag naging matagumpay ang unang implementasyon, inaasahang sa ikalawang bahagi ng taon ay magiging nationwide na ang pagpapatupad. Hinihikayat ang lahat ng senior citizens na magparehistro sa kani-kanilang barangay health centers o Senior Citizen Affairs Office upang maisama agad sa database ng mga tatanggap ng bagong pensyon. Isang mahalagang aspeto ng bagong pensyon na ito ay ang pagkakaroon ng transparency at accountability. Ipinangako ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, at ng National Commission of Senior Citizens, NCSA, na magiging bukas sa publiko ang lahat ng proseso. Magkakaroon ng online portal at hotline kung saan maaaring i-verify ng mga senior citizen ang kanilang status, petsa ng payout, at iba pang detalye. Ang mga payout ay ipapadala direkta sa pamamagitan ng bank accounts, cash, o sa pamamagitan ng payout partners gaya ng mga remittance centers upang maging mas accessible sa lahat, lalo na sa mga nakatira sa malalayong lugar.
Ang mga pamilya ng senior citizens ay pinayuhan na rin na tumulong sa pagrehistro at pag-update ng impormasyon ng kanilang mga mahal sa buhay. Ayon sa pamahalaan, mahalaga ang partisipasyon ng buong komunidad upang masigurong walang maiiwan o makaligtaang matatanda. Isa rin sa mga binabantayan ay ang posibilidad ng double listing o ghost beneficiaries, kaya't magpapatupad ng biometric system at centralized database upang maging mas maayos ang sistema. Ito ay upang masigurong bawat sentimo ng pondo ay mapupunta talaga sa mga senior citizens na nangangailangan. Ang bagong pensyon ay hindi lamang tungkol sa pera. Isa itong pagkilala sa dignidad ng mga nakatatanda at sa karapatang mabuhay ng may ginhawa sa kanilang katandaan. Marami sa mga matatandang Pilipino ang nagtatrabaho hanggang sa kanilang huling lakas, kadalasan sa informal sector na walang benepisyo o seguridad. Ang pensyong ito ay maliit na paraan upang masuklian ang kanilang mga sakripisyo. Ayon sa ilang eksperto, makatutulong ito hindi lamang sa kalagayang pinansyal ng mga senior citizens, kundi pati na rin sa kanilang kalusugan, mental well-being, at ugnayan sa komunidad. Kapag may tiyak silang kita bawat buwan, mas mapapabuti ang kanilang nutrisyon, gamutan, at pang-araw-araw na pamumuhay. Maraming senior citizens na rin ang nagpahayag ng tuwa at pag-asa dahil sa panukalang ito. Ayon sa ilan, malaking ginhawa ang 6,000 buwanang pensyon dahil makabibili na sila ng gamot, pagkain, at makatutulong pa sa kanilang mga apo. May mga nagsabi rin na makadarama na sila ng respeto at pagkalinga mula sa pamahalaan at hindi na lamang turing sa kanila ay pabigat sa lipunan. Ang ilang grupo ng senior citizens ay nagsimula na ring magdaos ng mga pagpupulong at seminar upang maipaliwanag ang bagong programa at matulungan ang kanilang mga kasamahan na maintindihan ang proseso. Ang mga lokal na pamahalaan naman ay nagpahayag ng suporta sa programa. Ayon sa ilang mayor at gobernador, handa silang maglaan ng karagdagang personnel at teknolohiya upang matulungan ang national government sa pamamahagi ng pensyon. May mga reig na rin na nagpapatupad ng sariling senior assistance program at sa tulong ng bagong national pension, mas mapalalakas pa ang kabuuang suporta sa sektor ng matatanda. Hinihikayat din ng Department of the Interior and Local Government, DILG, ang mga barangay officials na magsagawa ng massive information drive upang maiparating sa bawat senior citizen ang magandang balitang ito. Gayunpaman, may mga paalala rin mula sa pamahalaan. Ang mga senior citizen ay kailangang tiyaking tama ang kanilang impormasyon, pangalan, petsa ng kapanganakan, at address upang maiwasan ang delay sa pagbibigay ng benepisyo. Kailangang ipresenta ang valid ID gaya ng Senior Citizen ID o birth certificate at makipag-ugnayan sa ESD o NCC kung may problema sa kanilang records.
Tiniyak ng mga ahensya na tutulungan nila ang bawat aplikante at magtatayo ng help desk sa mga pampublikong lugar upang gawing mas madali ang pagproseso ng mga dokumento. Sa huli, ang bagong pensyon para sa lahat ng senior citizens ay hindi lamang isang social welfare program. Isa itong konkretong hakbang patungo sa isang mas makatarungan at maunlad na lipunan. Sa tulong ng kooperasyon ng gobyerno, LGUs, MOS, at ng buong sambayanang Pilipino, tiyak na magiging matagumpay ang implementasyon ng pensyong ito. Isa itong patunay na sa Pilipinas, may halaga ang bawat buhay, lalo na ang mga taong nag-alay ng maraming taon para sa bayan. Ang Abril, Mayo, at Hunyo 2025 ay magiging simula ng panibagong yugto ng pag-asa para sa ating mga lolo at lola. Panahon na upang sila naman ang alagaan, mahalin, at bigyang dignidad, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Kung gusto mong makakuha ng update sa iyong lugar o alamin kung kailan magsisimula ang payout sa inyong barangay, subaybayan lamang ang mga anunsyo mula sa NCSC, IAGE, at inyong LIL. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa lahat ng senior citizens at kanilang pamilya upang makarating sa mas maraming tao ang magandang balitang ito. Sama-sama nating itaguyod ang isang Pilipinas na tunay na may malasakit sa matatanda.